Ito po mga idol, dito kami ngayon sa area, nagtatanim kami ng talong. Para maraming anihin, no? Ang haba-haba to. Abot pa sa dulo ng mundo, no? Plantasyon, no, talong.
Eggplant.
Eggplant. Mga idol, huwag niyo na kalimutan magtanim ng talong
Kami hindi biro.
<clears throat> Para magrami yung produkto natin sa mundo. Malaki-laki rin to, mga ani.
Maganda magtanim dyan, yung hindi mapali ang gamot sa mga tanaman.
Hindi mapali ko na.
Si JJ, diyan ganyan yung isip niya, pero maganda magtanim ng mga tanaman.
Mga idol, salamat sa inyong lahat. Huwag niyo kalimutan pagsuporta, Jimboy Vlog. Sino? Sino ko?
JJ.
Jojoy na?
Kapatid ni Madam.
Ah,
Yung humingi sa'yo ng
seedling. Yun, mga idol, out na. Trabaho namin dito sa Pangpanggaw. Hanggang doon yan sa dulo. Ito pa. Di pa nataniman dito banda.
Tingnan mo to, oh. Hindi na siya naaarawan, tumatayo na siya.
Sobrang rami. Ano? Talong na yun. So mga idol, maraming salamat sa inyong lahat. Huwag kalimutan Jimboy Vlog. Ingat kayo palagi sa inyong trabaho. God bless you. Bye-bye mga idol. Sa sunod naman na ating vlog.